Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon, mga kabarkads. Ngayon, mga kabarkads, is nandito tayo sa Maa Flyover Project para i-update natin ito kung kumusta na ba, kasi controversial kasi itong Maa Flyover na proyekto dahil sa nilagay na tarpaulin dito. Sa pagpunta natin dito, mga kabarkads, good news is nagsimula na sila nag-install ng mga railings dito sa flyover. Nakikita natin may mga, sa ngayon is wala pang trabante kasi maaga tayo pumunta dito, pero may mga railings na mga naka-install na mga kabilya sa flyover. Yan, tuloy-tuloy na ito. Yung nasahan natin dito, itong widening dito sa kalsada kasi hindi sila makagawa dito ng ramp dahil kapag hindi ito ma-widening talaga itong area na ito, kasi sisikip talaga ang traffic dito kung hindi ito ma-widening. Yan, ito na yung latest update natin. Yan dito sa Maa Flyover. Hello mga kabarkads! Once again, this is RPV Moto Travel Vlog. Yan mga kabarkads, nandito tayo sa Maa Flyover dito sa Davao City. Atin na naman i-update ito dito kung kumusta na ba, may nagtatrabaho na ba sa tulay mismo. Itong flyover. Yan, nagtatrabaho na sila mga kabarkads, may railings na mga kabarkads. Oh. Inumpisahan na nila yung railing sa taas. Yan, dito sila na side nagsimula. Yan, nandito ang backhoe dito. Dati dito ito eh. Nag-move na siya doon. Yan. May ginawa na sila na railings dito na side, yung update. Yan oh, may backhoe doon.
Yan, ito na yung update natin. Yan, tuloy-tuloy na yung trabaho dito. Ito yung hinahanap sa mga tao dito. Dapat may magtatrabaho dito sa flyover. Ano, may mga abang na sila mga kabarkads para sa railings dito sa flyover. Yan, nandito na naman yung drilling machine nila. Oh. Yan, siguro may i-drill pa dito. Kulang pa siguro itong one. Hope na itong widening dito is matapos na ito. Itong mga poste dito is malipat na dito banda. Kasi street ito eh. Daanan ito dito. Katulad doon. Kuan. Yan. Yan, ito na yung hinihintay ng mga tao ngayon. Sa baga ngayon is wala tayong nakita na trabante is time check is mag 7 AM pa. Yan, ito lang yung nakita natin bago dito is may mga railings na. Yan, ating kukunan ito ng top view. Yan. Ano, ito yung mga materyales nila ng mga bakal. Yan eh. Ginagamit pala sa railing sa taas. Yan, dito ba yung kaibigan natin na kuwan? Hanap tayo dito. Usig!
Yan, good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, in-update natin itong Maa flyover project. Yan. Kasi nagawa na sila ng railing sa taas mga kabarkads. Kung hindi ito na issue, siguro hanggang ngayon is wala pang nagawa dyan sa taas. Yan o, yung mga backhoe nila. Yan, time check is holiday pa ngayon. Is nagtatrabaho na dito. Ito yung widening dito banda. Yan o, itong widening. Isa ito naka-cause ng traffic dito. Papunta ka ng north. Kasi maliit na lang yung ano, kalsada na daanan dito. Yan. Yan, ito lang yung update natin mga kabarkads. Sa pangayon is wala tayong nakikita na trabante dito kasi maaga pa. Mag-alas 7 pa, tapos holiday ngayon dito sa Davao City dahil sa Kadayawan. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.